Posible pa ring maipatupad ang dagdag sahod sa mga manggagawa sa iba't ibang lugar sa bansa. Batay na rin sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Sa programang Malacañang Insider, sinabi ni Labor Secretary Bienvenido Laguesma na inaasahan ngayong buwan magkakaroon na ng consultation ang Regional Tripartite Wages and Productivity Board, Calabarzon, para maitupad na rin ang aumento sa sahod sa rehiyon. Habang inaasikaso na rin ng RTWPBS sa Cagayan Valley, Central Luzon, Central Visayas at Soccsksargen noong nakaraang buwan. Nakatakda namang magsagawa ng consultation ang iba pang Regional Tripartite Board sa Ilocos Region, Western Visayas at Zamboanga Peninsula. Sa Oktubre naman, nakatakda ang konsultasyon sa Cordillera Administrative Region, Mimaropa, Bicol Region at Eastern Visayas. Nitong Hulyo ng aprubahan ng RTWPB National Capital Region ang 35 pesos na aumento sa daily minimum wage ng mga manggagawa. Dahilan para umakyat ito sa 645 pesos kada araw.
Sa madaling salita, lahat ng mga regional tripartite wages and productivity boards sa loob ng taon na ito ay magkakaroon na ng karampatang aksyon dun sa adjustment ng umiiral na minimum wage level sa kanilang rehiyon.